So, ito na yung ating uh, final na wiring. So, ito na yung pinaka-finished product. Buhayin natin ang susian. So, meron na siyang park light. Ito naman yung kanyang headlight. Pinaka-low. Ito naman yung kanyang high. So, ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Shout out Team Graffiti. So, magandang araw mga sir. Uh, may project ako ngayon na gustong i-share sa inyo. So, ito yung gagawin natin ngayong araw. So, mag-i-install tayo ng T D D L E D headlight bulb. So, ito yung may blower na. So, ito ay forty watts. Tapos, ang lifespan niya ay thirty thousand hours. So, medyo matagal-tagal. So, maganda rin ang quality daw at T D D. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya in-install. So, ganito. Ito kasing motor na ito ay hindi pa siya battery operated. So, ibig sabihin, yung headlight niya, kapag binuhay mo yung makina, saka lang magkakaroon ng supply yung ating uh, headlight. Yun yung manggagaling doon sa ating stator. So, ang gagawin nyo lang, kung kayo hindi pa naka-battery operated, yung yellow wire na ito sa socket, yung papunta sa headlight, sa taas, ikat nyo yung isang wire na galing doon sa rectifier. So, ito. Tapos, magdugtong kayo ng isang wire papunta dito sa black wire. So ito ang mangyayari dito, ito yung magsusupply ng ating uh, power sa headlight. Itong manggagaling dito sa black wire. Kasi itong black wire, pag binuksan mo itong uh, ignition switch natin, yung uh, supply na galing sa battery, matatransfer na siya dito sa ating uh, black wire. So yun ang tinatawag nilang accessory wire. So ganun lang ang mag-battery operated ng ating headlight. So ngayon naman, dadako tayo dito sa pag-i-install ng T D D headlight. So ito, naka-install na siya. Yan, naka-install na. So papakita ko lang sa inyo ang aking ginawang connection. So madali lang yung ating uh, pag-install dito. So ang gagawin nyo lang, yung color code natin, kung ano yung kulay ng sa T D D, halimbawa, yung sa headlight natin, uh, may tatlong kulay siya. Uh, blue, white, and green. So ito naman sa T D D natin, meron siyang apat na wire. So meron siyang apat na wire. Ito nga palang ating uh, T D D, uh, T D D head bulb, headlight bulb, ay meron lang siyang apat na wire. So ito yon, isang green, isang blue, isang white, at isang red. So itong red, ito yung pinaka park light, yung magpapailaw dito sa kulay blue nating ilaw. Tapos ito na ang ating mga, ito yung regular natin na ilaw. Meron siyang ground, meron siyang blue wire, meron siyang white. So yan ang high and low na ilaw. So ang gagawin nyo lang, i-connect nyo lang yung dalawa. Color code nyo na lang. So yung blue sa blue, white sa white, green sa green, o yung ground. Tapos itong red, ito na yung pinaka park light. So i-secure nyo lang siya, lagyan nyo na ng electric tape. So ito ay temporary lang, ginamitan ko lang siya ng uh, ordinary tape lang. Kasi ito ay for uh, demo lang. So ito yung importante dyan, paano mo papaganahin itong park light. So ibig sabihin yung park light, uh, Bubuhayin mo siya, pero hindi kasama yung ating headlight. Kung alin man sa headlight, yung high and low. So para gumana itong ating head, uh, park light, kailangan mo lang siyang i-connect dito sa accessory wire. So kapag sinusihan mo siya, magkakaroon na siya ng supply. So papakita ko sa inyo ha. So ganito yung mechanism niya. Kapag binuhay mo yung susian, yung ating park light na kulay red na wire, yan, ito, automatic magbubuhay siya. Yan, kulay blue. Ngayon, dahil naka-battery operated na tayo, pag sinwitch mo yung ilaw natin, mabubuhay na yung ating pinaka-low. Tapos yung pinaka-high. Yan. So, ang ginawa ko dito, dahil wala itong park light switch, dahil uh, wala siyang park light switch, so naggawa ako ng isang wire. Papunta dito, nakakonect ko doon sa ating accessory wire na kulay black wire. So, ibig sabihin, kapag buksan, binuksan ko yung susi, automatic may supply na yung ating uh, black wire. Tapos nagpapunta ako, naglagay ako ng isang wire, papunta naman doon sa ating kulay red wire. Dito. Red wire, yan. So, ang mangyayari dyan, kapag uh, hindi mo siya binuksan or ini-on, hindi ilaw yung ating uh, park light kahit bukas na yung ating ignition key. Yan, ibig sabihin may supply. Ngayon, pag pinagdikit mo siya, automatic, iilaw yung ating headlight. <clears throat> So, ang purpose ko lang dito, para makasave sa battery, lalagyan mo siya ng switch na ordinary lang, on-off lang. So, ito naman ay nakaabang lang at for demo lang, kaya ang ginawa ko, uh, hindi ko na lang siya binilhan ng switch. So, bahala na kayo kung anong switch ang gamitin nyo. Basta ang kanyang purpose ay magkaroon lang ng uh, auto cut ng supply ng power pag sinusihan mo yung iyong ignition key. Yan. Kasi pag nirekta mo talaga siya sa kulay black, magkakaroon na agad siya ng supply. Yan, ganyan.
So, dahil naka battery operated na siya, ganito siya. Ah, kahit hindi buhay yung ating makina, umiilaw na siya yung headlight. Tapos, functional na rin yung high and low. So, dagdag forma na rin itong ating kulay blue na ilaw. Yan. Mapapansin lang siya sa kulay blue kapag eh, pinatay mo yung mismong headlight. Yan. Blue na blue yan. So, yun lang ang ating uh, tutorial today kung paano mag-install ng ating T D, T D D headlight. So, sa mga gustong uh, gumamit nito, so ito na yung ating tutorial paano mag-install ng T D D L E D lights. So, yun lang. Salamat sa panonood. So, kung ang gusto mong kulay, yung pinaka-park light mo ay kulay blue, ito yung pinakatanda niya. Kung red, kulay red naman itong marking. So, yun lang ang aking tutorial for today. Sana natut- may natutunan kayo sa aking uh, short video. Hanggang sa muli. Thank you sa panonood.